Are you a member of the Roman Catholic Church? Are you intrigued or challenged by clever questions and malicious accusations from the enemies of the Church?
Bakit hindi nag-aasawa yung mga pari?
Bakit nag-aayuno ang mga Katoliko?
Bakit po ba tayo mga Katoliko gumagamit ng
Bakit po ba gumagamit ang mga pari ng insenso?
Bakit po may pista prosesyon ang mga Katoliko?
Bakit ba paulit-ulit magdasal ang mga Katoliko?
All your questions will now be answered and all your doubts cleared, featuring the two prominent Roman Catholic apologists of the Philippines, Attorney Marwil Llasos of the Order of Preachers and Reverend Father Abe P. Arganiosa, in a dynamic tandem to explain and defend the faith and to guide us all to know the truth.
Magandang araw po sa lahat ng tagapanood ng Know the Truth dito sa T V Maria. Ito po si Attorney Marwil Llasos ng Company of Saint Dominic Defensores Fidei Foundation at Catholic Faith Defenders Davao City. Kasama po natin sa araw na ito, walang iba kundi ang ating minamahal na Reverend Father Abe Arganiosa. Magandang araw sa iyo, Father.
Magandang araw din sa iyo, Attorney Mars, at purihin ang Panginoon sapagkat muli po tayo nagpapatuloy sa ating programa. Ito po si Father Abe Arganiosa, ang National Advisor ng Catholic Faith Defenders at gayon din po ay Associate Member ng Defensores Fidei Foundation.
Alam mo, Father, nakakataba po ng puso ang talagang patuloy po na pagbibigay po sa atin ng magagandang komento sa ating Facebook page. At isa po dyan ay babasahin ko mula po sa ating kapatid na si Roel Belza, na siya po ay uh, nagkomento sa atin sa Facebook. At ito po ang kanyang sinasabi, more power to this program, to all Catholic, know the truth behind the church teaching. Talagang nananawagan po siya sa lahat ng mga Katoliko na alamin ang katotohanan sa pamamagitan ng palatuntunang ito.
Dito po naman sa ating uh, YouTube account, Brother Mars, ganito po yung mensaheng binigay sa atin ni Regina Borlaos. Thanks po sa inyo, Father Abe and Attorney Mar. Malaking tulong po kayo upang lalong tumatag ang pananampalataya ng mga Katoliko. God bless.
Ayun. God bless din po sa lahat ng mga tumutunghay sa ating YouTube account at maging sa ating Facebook account. Kami po ay patuloy na maglilingkod upang mas lalong malaman natin ang katotohanan. At sa aming pong pagbabalik ay ibibigay na po namin ang inyong katanungan.
At tayo po ay nagbabalik dito sa Know the Truth sa T V Maria at ito po ang katanungan ng ating kapatid.
Bakit po ba tayo mga Katoliko gumagamit ng abo tuwing Ash Wednesday? Ano po ba ang kahulugan nito?
Ayan, Father, narinig po natin ang katanungan tungkol daw po sa paggamit ng abo at yung pagtatatak nito sa ating noo tuwing Ash Wednesday. Ano po ba yung kahulugan nito sa ating mga Katoliko? Meron po bang biblical foundation? May batayan po ba ito sa banal na kasulatan? Ano po ba ang paliwanag ng ating inang simbahan tungkol sa kaugaliang ito nating mga Katoliko?
Ay napakalalim po ng kahulugan para sa atin ng paggamit ng abo sa Santa Iglesia at sa templo ng ating Panginoon, at gayon din po sa paglalagay nito sa katawan ng mga mananampalataya, sapagkat ito po ay palatandaan ng paghingi ng tawad o pagsisisi ng kasalanan.
Mm-hmm.
Sa wikang Ingles po ito ay tinatawag na repentance, no?
Mm-hmm.
At uh, ito po ay ating mababasa dito po sa Jonah chapter three, no, verse uh, uh, six to seven. At ito nga po hari ng Ninive, nung siya'y pinangaralan ni Propeta Jonah, ay ipinahayag niya yung pagsisisi sa Diyos, hindi lamang ng kanyang sarili, kung hindi ng buong bayan. Ito po'y aking babasahin. At ang mga balita ay dumating sa hari ng Ninive, at siya'y tumindig sa kanyang luklukan, at hinubad niya ang kanyang balabal, at nagbalot siya ng kayong magaspang, at naupo sa mga abo. At kanyang ipinahayag at itinanyag sa buong Ninive, sa pasya ng hari at ng kanyang mga mahal na tao, na sinasabing huwag lumasa maging tao ni hayop man, baka hanikawan man ng anumang bagay, huwag silang magsikain ni magsiinom man ng tubig. At alam naman po natin, mga minamahal na kapatid, Brother Mars, na ang epekto nitong kanyang ginawa, ah, kasama niya yung paglalagay ng abo, ay pinatawad sila ng Panginoon at hindi winasak ang Ninive.
Mm-hmm.
At ito nga'y ating mababasa dito po sa Jonah chapter three verse ten. At nang nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa na sila'y nagsihiwalay sa kanilang masamang lakad at nagsisi ang Diyos sa kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila at hindi niya ginawa.
Mm-hmm.
Kaya talagang very clear po sa lumang tipan pa lang at sa mga propeta na talagang ang paggamit ng abo ay tanda ng pagsisisi. At may isa pang napakaganda, Brother Mars, ay ito po'y makikita natin at mababasa dito din po sa ang Biblia na ginamit din natin sa unang talata, Job or Job, chapter forty-two, verse six. Kaya't ako'y nayayamot sa sarili at nagsisisi ako sa alabok at sa mga abo.
So sa makatwid, napakalinaw po sa pangangaral ng banal na kasulatan na yung abo ay simbolo ito ng pagsisisi at paghingi ng kapatawaran sa mga kasalanan. At ito po'y hindi sinasansala ng Panginoong Hesukristo, bagkus ito'y kanyang sinundan sa bagong tipan, kagaya po ng ating mababasa sa Kapitulo onse, versikulo twenty-one ng uh, Mateo, na kung saan ang Panginoong Hesus ang siyang nagwiwika dito. Ganito po ang uh, ating mababasa. Sa aba mo, Corazin, sa aba mo, Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at sa Sidon, sana ginawa ang mga gawang makapangyarihan na ginawa sa inyo, malao na dising nangagsisi na may mga damit na magaspang at abo. Ibig sabihin, yung pagsisisi ay sinasagisag po ng abo.
Ay totoo po iyan, Brother Mars. At sa katunayan, iyang paggamit ng abo din ay tanda din ng ating pagluluksa para sa kamatayan ng Mesiyas.
Mm-hmm.
Kaya nga ginagawa natin yan ay sa pag-alala sa paghihirap at kamatayan ng Panginoon sa pag-ating paumpisa ng panahon ng Kwaresma. Ito po ay napakagandang ipinahayag sa atin ng propetang si Jeremias chapter six verse twenty-six. At uh, ganito po yung ating uh, mababasa. O daughter of my people, gird thee with sackcloth, and wallow thyself in ashes. Make thee mourning as for an only son. Most bitter lamentation for the spoiler shall suddenly come upon us. Yan po sa King James Version. Ganito po sa ang Biblia sa wikang Tagalog. O anak na babae ng aking bayan, magbigkis ka ng kayong magaspang at gumumon ka sa abo. Manangis ka gaya ng sabugtong na anak ng kalagim-lagim na panaghoy, sapagkat ang manglilipol ay biglang darating sa akin. Eh alam po naman natin, mga minamahal na kapatid, Attorney Mars, na ito po'y propesiya hinggil sa kamatayan ng bugtong na anak ng Diyos at ng mahal na Birhen na walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesu Kristo. At actually, binanggit yan sa Bagong Tipan. They shall mourn for him like an only son. Nung namatay at nabayubay sa krus ang ating Panginoong Hesu Kristo.
Ito pong propesiyang ito ay talaga namang natupad sa ating Panginoong Hesukristo, Father Abe, no? At ito'y tinataguyod sa loob ng Iglesia Katolika lamang. At uh, bukod dyan, Father, kasi marami din nagtatanong, oo nga, tanggap namin na yung abo ay uh, sumasagisag sa pagsisisi, sa pagtitika.
Eh, saan naman po natin daw nadampot yung pagtatatak nito sa noo? Ano bang batayan sa bagong tipan o maging sa lumang tipan ng banal na kasulatan na tayo'y magkikintal sa noo? Lalo na po yung pagkikintal ng krus. Meron po ba tayong mababasa sa Biblia ng pagtatatak sa noo?
Ay meron po, Brother Mars. Sa katunayan po ay napakalinaw natin na ipahayag yan sa mga naunang programa natin dito po sa Know the Truth. At ngayon po ay muli po nating babasahin para po sa kapanatagan at kaalaman ng ating mga tagapanood. At ito po'y mababasa natin mula po dito sa Aklat ni Propeta Ezekiel, chapter nine, verse four. At basahin po natin sa Biblia ng Sambayanang Pilipino.
At sinabi niya rito, libutin mo ang Jerusalem at tatakan ng krus sa noo ang mga nagdadalamhati at umiiyak dahil sa mga kasuklam-suklam na nagaganap doon. Narinig kong sinabi niya sa iba pa, sundan ninyo siya sa paglibot sa lungsod, huwag kayong magpakita ng habag. Patayin ninyo silang lahat, matatanda't kabataang lalaki, mga dalaga, mga bata at mga babae. Ngunit huwag ninyong lapitan ang sino mang may tatak na krus sa noo. Napakalinaw po ang ating binasa na yung pagtatatak po pala ng krus sa noo ay tatak po ito ng kaligtasan na inirerespeto maging nung mga berdugo na papaslang sa mga tao.
Yes, at tunay nga po ang inyong uh, sinabi, uh, Brother Mars. At yan pong Biblia ang inyong binasa, ang Biblia ng Sambayanang Pilipino, hindi lamang iyan ang nagsasaad ng ganyang, ng ganyang pananalita. Maging po itong banal na Biblia ni Monsignor Abriol ay ganyan din ang sinasaad. At ito pong The Jerusalem Bible, no, ay ganyan din po yung sinasabi. At yan po hindi lamang propesiya sa lumang tipan, Brother Mars. Ito po ay iniutos din at nagkaroon ng katuparan dito po sa bagong tipan. Sa katunayan, yan po ay palatandaan ng mga tunay na alagad ng Diyos. Ah, at yan po ay ating mababasa dito po sa Aklat ng Revelation chapter seven verse three.
At dito po natin babasahin sa The Amplified Bible ang Revelation chapter seven verse three.
saying, harm neither the earth, nor the sea, nor the trees, until we have sealed the bondservants of our God upon their foreheads. At ipapapuna ko po, Father, sapagkat dito po sa Amplified Bible, ito pong seven three ng uh, Revelation ay naka-cross-reference doon sa Ezekiel nine four. E tatak ng krus po pala, yung tatak ng kaligtasan, Father, hindi po totoo yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo na yung tatak daw na yon ay aral na ibinigay ng kanilang sugong si Felix Manalo. Dagdag ho yun. Wala pong cross-reference ng ganon kahit anumang Biblia ang ating suriin. Ito po ay napakalinaw na tatak ng krus at hindi ang tatak ni Felix Manalo.
Yes. At isa pa dyan, Brother Mar, yan pong tatak na yan ng krus. Yan ay mahalaga sapagkat it, ang krus ay tanda ni Kristo.
Mm-hmm.
Yan ay tanda ng kaligtasan. At ano ba ang sinasabi natin kapag tinatatakan natin ng krus ang isang tao sa noo? Kinukot po natin itong Matthew chapter twenty-eight verse nineteen nang sabi nga, no, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Napakalinaw niyan. At dito po, brother, sa Revelation chapter fourteen verse one, no, ng King James Version, sinasabi ni San Juan, "And I looked, and lo, a lamb stood on the Mount Zion, and with him an hundred and forty and four thousand, having his Father's name written in their foreheads." So, nakatatak daw yung pangalan ng Ama doon sa noo ng mga iniligtas.
Sa kanilang mga noo.
At ito po'y sinusugan ng Revelation chapter twenty-two verse four. Ganito po yung ating mababasa sa ang Biblia. At makikita nila ang kanyang mukha at ang kanyang pangalan ay sasa kanilang noo. Ay pangalan po yan ng ano? Ay pangalan ng Diyos. Pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Kaya nga sabi dito sa atin ni Apostol San Pablo sa Ephesians one thirteen, no? Lalo na dito sa aklat ni sa translation ni Monsignor Abriol, no? Tayo'y binigyan ng tatak ng Espiritu Santo, no?
So, kumpleto po yung itinatatak, pangalan ng Ama, ng Kordero, na walang iba kundi yung Anak at maging ng Espiritu Santo, batay po sa talataan ng banal na kasulatan. At hindi po masama sa banal na kasulatan yung pagtatatak sa noo, maging sa kamay man, sapagkat maging sa lumang tipan, ay napakalinaw po ang patotoo sa bayan ng Diyos na may pagtatatak sa noo, maging sa kamay man. At ito po ay mababasa natin sa aklat ng Deuteronomio, ang kapitulo po ay sais at ang bersikulo po ay otso. At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa iyong noo. Napakalinaw po. Ito po ay uh, itinali, ito po ay nakatatak, hindi lamang sa kamay, kundi sa noo. Nagawain po ng bayan ng Diyos.
Sa pagpapatuloy po, Brother Mars, ay nais ko pong basahin ninyo para po sa kapakanan ng ating mga tagapanood, ito pong isang napakagandang talata, ang Isaiah chapter fifty-eight verse five.
Iyan baga ang ayuno na aking pinili, ang araw na pagdadalamhatiin ng tao ang kanyang kaluluwa. Ang iyuko ang kanyang ulo na parang yantok, at maglatag ng magaspang na kayo at abo sa ilalim niya. Iyon bang tatawagin ito na ayuno at kalugod-lugod na araw sa Panginoon?
Ayan. <laughs> Naku, eh, lahat ng elemento na, na ginagawa natin at taglay-taglay natin sa Santa Iglesia Katolika, mga minamahal na kapatid at butihing Brother Mars, eh, yan po'y tinanong na mismo ng Panginoong Diyos sa atin sa pamamagitan ng talatang iyan. Unang-una po, sabing ganyan, yan ba yung araw ng ayuno na aking pinili? Eh, sila walang ayuno. Tayo meron. <laughs> Eh, di, talagang ito yung ayuno ng Panginoon.
At wala po din silang araw na itinatalaga para bilang araw ng pang- pag-aayuno at pangingilin.
Exactly, Brother Mars. At ano pa yung sabi? Ito ba yung araw ng inyong paglilinis ng kaluluwa o ng, ng inyong, ng inyong pagsisisi sa inyong mga kaluluwa? Eh, yan, Kwaresma. Sabi nga natin, yan ay panahon ng repentance, panahon ng pagsisisi, panahon ng pagtitika, panahon ng pangingilin, at panahon ng, pag, ng paglilinis ng ating kaluluwa. Yan ay days for our examination of conscience. Kaya pasok na pasok na naman. At ano pa yung sabi? Is it to bow down his head as a bulrush? No? Ibig sabihin, yan ba'y panahon ng ating pagyuko? Ah? Pag, pagmamakaawa at kababaang loob sa harapan ng Panginoon? Opo, yan ay sinasagawa natin. Kaya nga rin tayo lumuluhod kapag Kwaresma at kapag mahal na araw, no, sapagkat tayo'y nagsisisi sa ating Panginoong Diyos. At tayo'y naglalagay. Ito, ito ba'y Panahon o araw ng paglalagay ng abo. Ah? Ay, totoo po, tayo naglalagay ng abo. Meron tayong araw na inilaan para dyan. At may ayuno. Kaya sabi nga, is this the acceptable day to the Lord? Abay, ang sagot po natin dyan, mga minamahal na kapatid, ay opo. Ito ay araw ng Panginoon. Sapagkat yung araw na ginagawa natin ito, lalo na kapag Friday o Kwaresma, yan ay Day of Redemption. Inaalala natin at pinagtitikahan ang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesu Kristo.
At isa pa po dyan na ating inaalala ay ang ating pagkatao, no? Ang ating sariling kamatayan na tayo nagbuhat sa alabok at sa alabok din tayo magbabalik. At ang alabok po at ang abo ay sumasagisag ng ating pagiging tao. At alalahanin natin na tayo'y tao at tayo magpakumbaba sa ating Panginoong Diyos, lalo na sa araw na ginugunita ang kanyang pagpapakasakit. Ano po ang ating pinagbabatayan sa banal na kasulatan na ang abo po ay sumasagisag din sa ating pagiging hamak na mga tao lamang? Yan po ay mula mismo sa Genesis, ang kapitulo po ay labing-walo at ang bersikulo po ay twenty-seven. Ganito po ang ating mababasa. At sumagot si Abraham at nagsabi, "Narito, ngayoy nangahas akong magsalita sa Panginoon. Akong alabok at abo lamang." Yung tao po pala ay alabok at abo. Kaya doon po sa Ash Wednesday, pinapaalalahanan tayo na tayo galing sa alabok at sa alabok din tayo magmumula.
Yes. At ito po ay sinususugan para sa atin ng butihing propetang si Nehemias. Napakaganda po yung kanyang uh, sinaad at itinuro sa atin dito po sa Nehemias chapter nine verse one to three. Ganito po ang ating babasahin mula sa ang Biblia. Nang ikadalawamput apat na ng araw nga ng buwang ito ay nagpupulong ang mga anak ni Israel na may pag-aayuno at may pananamit ng magaspang at may lupa sa ulo nila. Eh, yung dust yun, brother, eh, no?
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
Verse two. At ang binhi ni Israel ay nagsihiwalay sa lahat ng mga taga-ibang bansa at nagsitayo at nagpahayag ng kanilang mga kasalanan at ng mga kasamaan ng kanilang mga magulang. Eh, hindi lamang po pagsisisi ng kasalanan ng individual, kung hindi pati yung family nila, pati yung mga ninuno, pati yung mga magulang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At itutuloy ko po ang basa. At sila'y nagsitayo sa kanilang dako, bumasa sa aklat ng kautusan ng Panginoon nilang Diyos ng isang ikaapat na bahagi ng araw at ng isang ikaapat na bahagi ay nagpahayag ng kasalanan at nagsisamba sa Panginoon nilang Diyos. Eh kagaya po ng ating ginagawa, meron tayong personal and common act of repentance as a church together. At we are doing it inside the Mass sa ating pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga naglalagay tayo ng abo sa ulo, or abo o lupa sa ulo. Eh kailan ba? Sa loob ng misa, Brother Mars. Hindi po natin yan ginagawa ng basta-basta lamang. Yan ay kaakibat ng ating pagsamba sa Diyos.
At sa ating pong pagtatapos, sapagkat kokonti na lamang po ang nalalabi nating oras, babanggitin ko pong muli na tayong mga Katoliko ay may ginagawang pagtatatak sa ating katawan, sa ating noo, at pagsasambit ng pangalan ng Panginoon. At bilang panghuli pong uh, salita, babasahin ko po ang binabanggit ni Apostol Pablo dito sa ikalawang Timoteo, ang bersikulo po ay uh, nineteen. Gayunmay, ang matibay na pinagsasaligan ng Diyos ay nananatili na may tatak nito, nakikilala ng Panginoon ang mga kanya at lumayo sa kalikuan ng bawat isa na sumasambitla ng pangalan ng Panginoon. Sa pamamagitan po ng tatak na ito, tayo po ay kinikilala ng Panginoon sapagkat tayo'y sumasambitla ng pangalan ng Panginoon, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Narito pong muli si Attorney Marwil Llasos, O P, kasama po si Reverend Father Abe Arganiosa.
Para po sa aking pagwawakas, nais kong basahin ang Joshua chapter seven verse six. Sa King James Version, ganito po ang sinasabi, And Joshua rent his clothes and fell to the earth upon his face before the ark of the Lord until the eventide, and he and the elders of Israel, and put dust upon their shoulders. Sa ginawa pong ito ni Joshua, mga kapatid, ipinakita niya ang kanyang kababaan loob, ang kanyang paninikluhod sa Panginoon, na ang bayan natin, ang Israel, at maging ang kanyang sarili ay walang halaga sa harapan ng Panginoon. At ito ay tanda ng kanyang paghingi ng awa at tulong at grasya At kaligtasan mula sa ating Panginoong Diyos. At saan niya ito ginawa? Sa harapan ng kaban ng tipan na alam natin na isang altar ng Panginoon na mayroong mga larawan, no? Gawang inanyuan ayon sa utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya dahil po diyan, muli pinatunayan namin ni Attorney Mars na ang ating ginagawang paglalagay ng abo sa ulo ay very biblical at hindi galing sa pagano.
Isa na naman pong paghahandog ang aming inihatid sa inyo dito sa